One, two, three, go. Ang mga unang halaman at hayop sa daigdig. Simpleng-simpleng mga hayop at halaman ang pinakaunang bagay na nabuhay sa daigdig. Pagkalalambot at pagkaliliit ng mga ito at makikita lamang sa pamamagitan ng mikroskopyo. Iba't iba ang kanilang mga hugis, lugar na kinatatagpuan at para-paraan ng pagkabuhay. Tila kung anong luntian at kapeng bagay na madalas ang mga unang halaman. Natagpuang lulutang-lutang ang mga ito sa mga sapa at lawa. Ang mga bakas na natagpuan ang nagpapatunay na may ganitong uri ng halaman noong unang siglo ng kasaysayan ng mga daigdig. Ang mga protozoa ang unang hayop na nabuhay sa daigdig. May isang selula lamang ang mga ito. Karamihan sa mga protozoa ay malalambot, ngunit ang iba naman ay baluting tulad ng sa kabibe. May mga natagpuang protozoa sa tubig alat, tubig tabang at maging sa lupa. Sa tulong ng kalikasan ay nabuhay ang unang halaman at hayop. Naiakma ng mga ito ang sarili at pagkakaiba-iba ng panahon. Gayunman, may mga nabuhay ng sandali lamang at may nangabuhay ng matagal na panahon at siyang pinagmulan ng iba pang buhay.